Bili ako pandesal. Para may maba, makain ako mamaya. Yep.
Ba?
Sa ano lang, post-post lang. Pwede mo naman ako subscribe.
Hindi dito. Bagyo guys. <laughs>
Oo nga eh.
Thank you, Maging.
Salamat. Yun guys, bumili ako ng pandesal. Kahit kumain na ako. Kumain na ako kanina dun sa ano eh. Sa may, na, may nadaanan ako kasi naghanap ako. Kanin gusto ko. Eh sarado tong kinakainan ko rito. So, naghanap ako ng iba. May nakita naman ako. Eh hindi ko siya nakita kanina eh. So, nag-heavy ako dun sa kinainan ko. Pero bumili pa rin ako. Para bago ako umalis, may mababaon ako or makakain ako sa bahay. So, eh, may bagyo guys eh. Oh. Nakita niyo ba yan? May bagyo. So, makalat na naman tuloy. Pero, hindi naman sa Luzon ang bagyo. Nasa ano? Nasa Visayas. <clears throat> So, tinetesting ko tong ano, GoPro na binigay sa akin. Tapos, na-amaze ako. Kaya ako siya lalong tinetesting kasi kahapon, tinesting ko to sa helmet. Pero, walang mic. Naririnig pa rin ako. Ang galing. Diba? So, ang ganda ng pick up ng mic nito. So, kaya, kaya, siya tinet, kaya ko siya tinetesting ngayon. And, maraming salamat nga pala kay Miss Dolly tsaka kay Sir Garrett. Papi Garrett. Ay, nagbigay nitong GoPro. So, kung ano man yung ano, kailangan palitan or i-invest, siguro ako na lang yan. Oh, siguro, no? Siyempre ako na lang yun. <laughs> Yan. Maraming salamat. And siyempre, thank you kay Lord sa mga biyaya nga ibinibigay niya, no? And nakaka-amaze kasi iba talagang iba talaga si Lord kasi marami siyang ways para makapagbigay ng uh, blessings sa atin.
So yun. Kahapon pa lang, ano eh, nung pagkakuha, bago ko pa lang makuha to actually. Ano na ako, nagte-thank you na ako. Kasi gamit ko pa yung isang, yung isang camera. So, nag, nag, nagte-thank you na ako kay Lord. So, ngayon, sobrang thankful pa rin ako. Siyempre, everyday naman tayo dapat maging grateful. Eh, tas mamaya may lakad pa ako, no? Punta akong ano mamaya, B G C. May event dun eh. Sana, wag, sana mamaya hindi na umuulan. Yun. Ay! Ganda na ito kasi may kasama na siyang ano, uh, selfie stick. Although maiksi lang. Uh, hindi ko lang sure kung magpapalit ako, no? Kasi para lang naman dito. Parang handheld lang. Kasi iksi eh. Tsaka ang ganda ng stabilizer nito. Grabe. Ay, kahapon nga tinesting ko sa motor. Kasi tinetesting ko kung ano yung magagandang view. Pero parang mas okay yung white lang. So yun lang. Bye!